Na-notice po ng lahat na siya po yung nag-iisang contestant na lalaki po at siya pong pinalad. Tsaka nagpapasalamat po ako sa Diyos na nabigyan po kami ng ganitong opportunity. At siya po. Biboy, mahal na mahal kita, boy. Isipin mo palagi na kung kaya ng iba, kaya mo rin. Mabuhay ka!
Oh! Mabuhay! Mabuhay si Biboy! Mabuhay ka! <laughs> Mabuhay!
Mabuhay ang Wowowin!
<laughs> Okay. Galing mo, nanay. Hindi, yan ang pag-encourage sa anak. Di ba? Mabuhay ka, anak. Mabuhay ka. Sige, paglaban mo. Yan ang proud mommy mo. Okay, ano gusto mo sabihin kay mami mo? Eh, tingnan mo si nanay mo. Mama, yan, yun.
Kalimutan ko po eh.
Hindi, ano lang, gusto mo sabihin? Ano nararamdaman mo? Para kay mamo, ang ganda na sinabi niya sa'yo, very supportive daw siya sa'yo. Ano?
Salamat, Masa.
Saan?
<laughs>
Ano, di ba, mahal na mahal mo si mamo, anong gusto mo sabihin? Salamat saan? Sa pagpapalaki sa'yo, ano pa? Talagang pinapakita mo eh, no? <laughs> Talagang iba, tinatago. Ikaw, all out ka eh, no? <laughs> O sige, ano sabihin mo kay mama at kay papa?
Sana
Sige, maya. Ano, sana ano? O, basta sabihin mo, mahal mo sila, sabihin mo na lang.
ma at pa, mahal kita.
Okay. Sige, Biboy, ano kakantahin mo?
Gulong ng palad.
Galingan mo, ha? Nung nakipaglaban ka doon, lahat babae? Ikaw lang ang lalaki?
Hindi po, marami rin pong mga lalaki.
Ah, ikaw yung nagwagi sa lahat.
Opo.
Nung lumabang ka pa, ganyan na itsura mo, ganyan na? Ganyan na? Hindi, ganyan ka na?
Hindi po, iba yung ano ko.
Ano, itsura mo, kompleto ka pa nun, kompleto pa. Ito, <laughs> sige, pakinggan natin. Ito na po, si Biboy!
Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim ang buhay pa. Isang umaga, isang umaga, gulong ng palad ang buwan.
Ay gulong ng palad, ang kantungan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad, ang kantungan, ang kapalaran, kung minsan ay gulong ng palad.
<laughs> Thank you, Biboy! Galing ni Biboy. Biboy, meron ka ng 10,000! Okay, meron kang daily set ng Benz sa pabango, ha? Good luck sa inyong dalawa. Lalaro na tayo, ha? Kamay sa baba. Galing. Tapusin mo muna. Okay, ha? <laughs> Ang cute, ano? Uy, ano gusto mo sabihin kay Chloe? Naks! <laughs> Naks! Like, oh! <laughs> Ito naman. Ikaw kasi, ang bata-bata mo pa eh. May mapunta-punta ka pa sa likod. <laughs> Okay ka lang? Ha? Ano gusto mo sabihin? Oh. Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Wala!
Sabi mo, good luck. Good luck, siyempre, ganun dapat. Gentleman, good luck. Sabi mo. Good luck. Chloe, good luck. Sige na. Ano gusto mo sabihin? Good luck lang. Sabihin mo, good luck. Ikaw, Chloe, ano gusto mo sabihin sa kanya?
Good luck.
Wala? Ano lang ang gusto sabihin? Kahit ano? Ay, bungi. Bungi. Yeah, ano? Bungi. <laughs> Sabihin mo sa kanya, pogi. Sabi ko, bungi. Okay lang yun. Ibig sa pogi yun. Ano yun? Bungi. Bungi. Go.
Bungi?
<laughs> Bungi. Ang bata. Gusto nyo, baka makuha kayo sa Goin' Bulilit, oh. Oh, pwede kayo doon, ha? Okay, o kamay sa baba, lalaro na tayo. Okay, ha? Concentrate. <laughs> Ay, nako. Kamay sa baba. Title ng kanta, Question
Hero!
is correct. Kaya pala ayaw niyang ano yun eh. Tataluhin niya. <laughs> Hindi nagbigay, eh, no? 1 point. Pag nakanta mo.
Hindi ko po alam. Alam ko lang po yung title.
Ha? Ikaw?
Hero.
Sinabi na niya eh. Di ba na, next tayo, ha? Next, ha? O, 1 point ka na. Kamay sa baba. Ha? Chloe, habol ka, habol ka. Sige, dito lapit ka na konti. Sige. Okay. Ito na. Question!
Fallen.
<laughs> Siguro nahulog nga dyan, no? <laughs> Pwedeng ibalik yan, ha? Sa dentista. Mali. Chloe, makinig mabuti. Pwedeng kantahin. Music, please! Pwede ka na sumagot. Pwede ka na sumagot. Time is up. Sayang, oh. Ang tamang sagot, one moment in time. Okay? Kamay sa baba ulit. Kamay sa baba. Oh, good luck, ha? Sa inyong dalawa. Question! Abuldo, abuldo. Partner! Ano ba naman kayo? Sayang, kanta ko yan. Kung para sa'yo.
Di mo ba alam na ikaw ang pangarap?
Alam na Oh, di ba? Di ba? Okay lang ha, Chloe, ha? Habol ka, ha? O, kamay sa baba. Okay. Question! <laughs> Ikaw naman kasi. Huwag mo pinapalo yan, eh. Ganun lang yan, eh. Okay. Ano ang title?
All the Wings of Love.
Is correct. All the Wings of Love. <laughs> Ano, tol? Okay ba? Ano? Okay. Sing it!
All the wings of love up and above the sky and all.
Wala, ah, sorry ah. Lagyan natin ng ano, ng mas may time ka kumanta. Walang music. Para clear na clear. Sing it!
All the wings of love up and above the sky.
<laughs> Oh! <laughs> Ano ba? Diyan ka lang! Ang likot-likot mo kasi! <laughs> 1 point, tama ka. On the Wings of Love. Okay. O 1 point si Biboy. 1 point Chloe. Concentrate. Pwede kayo manalo ng 500,000 dito, ha? Concentrate. Okay? Question! Go!
I believe I can touch the sky.
It's wrong! Okay. Biboy, <laughs> bakit? Music para kay Biboy! Time is up. Sayang, Chloe, tama na eh. Sumobra lang. I believe I can fly. Okay, kamay sa baba. Okay. <laughs> Kamay sa baba. Ito na. Question!
Always love.
Mali eh. Okay. Makinig ka mabuti, Chloe. Pwedeng kantahin. Walang lang sasabihin ng title. Music, please. <laughs> Dalawang batang to. Para ka nasa sitcom. Catch Me, I'm Falling. Okay? Kamay sa baba, kamay sa baba, kamay sa baba. Good luck. 1 point, 1 point. Question.
Forever not enough.
<laughs> Sandali, sandali. Eh, paghirap magsalita eh. Forever not enough. Ha? Ano ba yan? Hindi, no? Hindi pwede. Hindi pwede. Sorry ah. Pasensya ka dapat pinapakinggan mo mabuti. Binabasa mo yung title. Meron kang chance, Chloe. Music para kay Chloe. Title.
Forever's not enough.
Ano na?
Forever's not enough.
Pasok ka na, Chloe! Salamat sa iyo, biboy. Thank you very much. Good luck sa iyo. Alright. At siyempre, ito na po ang Anderson.